Alam naman ng lahat eh, na wala kayong chemistry ni Migs. Marami susuporta sa Migkat kaysa sa Miglin. And I'm capable of replacing someone lower than me. Kaya, maghanda ka na.
Ano akala mo natatakot ako sa'yo? Asa ka. Option ka lang. Kaya ka nga andyan eh. Temporary. Ibig sabihin, never siya magiging masaya sa'yo.
Tsaka why not ako, Hailey, di ba? Maganda naman ako. Matalino, talented, mabait rin ako. Kaya lahat ng hindi mo nagagawa kay Hailey, kaya ko siyang i-treat ng mas better sa'yo. Di ba, Hailey?
Sa lahat ng pwede niyang pagpilian na ka-love team, ako yung pinili niya. Kaya panigurado sa twenty twenty-six, ako pa rin. Ikaw, dyan ka lang kasi papansin ka lang.
Malay hindi.
Kaya please, kung gusto mo maranasan yung mga bagay na yon, ako na piliin mo. Huwag na yun si Angel, di ka nga kayang suportahan yan sa mga bagay na ginagawa mo.
Well, nandito ako para maging professional. Hindi katulad mo, parang nandito ka lang para mapaibig si Cassie. Well, good luck na lang sa'yo. Baka umaasa ka lang sa wala.
Yana, I know that I can do better than you and I can treat Brion better than you do. Kaya, Brion, dapat ako ang piliin mong maka-love team sa twenty twenty-six.
Kung tatanungin natin kung ano yung talents ko or ano yung kaya kong gawin, ipapakita ko yun sa'yo or gusto mo turuan pa kita.
I will make sure na you will see it through my actions and not for my words only.
Kasi I know, and I'm very much confident na I'm so much better than you in every aspect and every way you could think of. At saka, wala akong kailangan patunayan sa'yo, Kiara, kasi simula pa lang, alam nating dalawa na ako yung panalo.